Before, after. Hi mga kasari! Another day, another mini vlog. Gusto nyo rin bang pagandahin yung luma nyong pintuan mga kasari? Pwes, ang videong ito ay para sa'yo. Pwede kayong umorder online ng mga wallpaper na magugustuhan nyo. And yes, wallpaper lang ang gamit ko dito mga kasari. Medyo mahirap lang talaga siyang ikabit mga kasari, pero pag natapos mo na ay worth it dahil ang ganda. Di naman sigurong halata na nag-e-enjoy ako dito mga kasari. Dahil mag-aalas nuwebe na ng gabi, kahit inaantok na ako dyan mga kasari, nag-e-enjoy pa rin ako dahil ang gusto ko ay matapos na agad. Yung nabili ko pala ay dalawa at nagkasya naman sa dalawang pintuan back to back pa. Makikita naman dito sa aking video mga kasari na may sira yung pintuan namin, kaya tignan nyo naman ang ganda ng kalabasan. Di mo akalain na yung murang bili mo ng wallpaper ay magiging maganda ang iyong pintuan. So, ayun mga kasari, natapos ko yung dalawa sa harapan namin at andito na rin ako sa likod ng aming pintuan. O siya mga kasari, paano ba yan? Hanggang dito muna. Bye-bye!